Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa isang desisyon ng Korte Suprema sa kaso ni People versus Adrales. Sa kasong ito, binigyang diin ng Korte Suprema na ang ebidensya na nagpapakita ng sexual na predisposisyon o nakaraang sexual na pag-uugali ng biktima ay hindi tinatanggap sa anumang kriminal na paglilitis na kinasasangkutan ng pang-aabusong sexual sa bata. Sa isang desisyon na isinulat ni Associate Justice Antonio Kho, Junior, ang ikalawang dibisyon ng Korte Suprema ay napatunayang nagkasala si Adrian Adrales, A K A. Alicia Bakla, Adrales, sa Qualified Trafficking in Persons sa ilalim ng Republic Act Number nine thousand two hundred eight o ang Anti-Trafficking of Persons Act of two thousand three. Noong Hulyo taong dalawang libo't labing isa, nilapitan ni Adrales ang katorse anyos na si A A A habang naglalakad siya pauwi mula sa isang party. Inayos niya ang pakikipagtalik ni A A A sa isang emong. Pagkatapos, nagbayad si Adrales ng walong daang peso kay A A A. Dalawang beses ding nangyari ito sa magkaibang lalaki, habang naghihintay si Adrales sa labas sa mga engkwentro upang makatanggap ng bayad pagkatapos. Kinasuhan si Adrales ng Qualified Trafficking in Persons. Sa kanyang depensa, ikinatwiran niya na si A A A ay kilala sa kanilang lugar bilang isang prostitute o pokpok. Hinatulan ng Regional Trial Court si Adrales. Pinagtibay ng Court of Appeals ang paghatol, na nag-udyok sa kasalukuyang apela. Sa pagtataguyod ng paghatol ni Adrales, natuklasan ng korte na malinaw na natugunan ang mga elemento ng trafficking sa ilalim ng Republic Act Number nine thousand two hundred eight. Binigyang diin ng korte na ang trafficking ay nangyayari kapag ang mga individual ay na-recruit, dinala, o inilipat, anuman ang pahintulot o kaalaman, sa ilalim ng mga pagbabanta, pamimilit, panlilinlang, o pag-abuso sa kapangyarihan para sa mapagsamantalang layunin tulad ng prostitution. Ang krimen ay inuri bilang qualified trafficking kapag ito ay nagsasangkot ng mga menor de edad, na nagdadala ng habambuhay na sentensya. Nalaman ng korte na pinatunayan ng prosekusyon na nakipagkaibigan si Adrales kay A A A at nirecruit siya para sa prostitution. Sinamantala niya ang kahinaan ni A A A, na nag-aalok sa kanya ng pera kapalit ng pakikipagtalik sa iba't ibang lalaki. Si Adrales ay kasama ni A A A bago, habang, at pagkatapos ng mga pakikipagtalik kung saan pareho silang binayaran.
Ibinasura din ng korte ang depensa ni Adrales na si A A A ay isa ng prostitute bago pa man niya ito makilala. Sa ilalim ng Sexual Abuse Shield Rule na makikita sa Section thirty A ng Rule on Examination of a Child Witness, ang ebidensyang iniaalok upang patunayan na ang mga biktima ay nagsasagawa ng ibang sexual na pag-uugali o ang kanilang sexual na disposisyon ay hindi tinatanggap sa anumang kriminal na paglilitis na kinasasangkutan ng pang-aabusong sexual sa bata. Ang Sexual Abuse Shield Rule ay naglalayong protektahan ang mga biktima laban sa panghihimasok sa privacy, potensyal na kahihiyan, at sexual na stereotyping na nangyayari kapag isiniwalat sa publiko ang mga detalye ng intimate na sexual. Hinihikayat din ng proteksyong ito ang mga biktima na magsalita laban sa kanilang mga nang-aabuso. Si Adrales ay hinatulan ng habambuhay na pagkakakulong at pagmultahin ng bar anim na milyon pesos. Inutusan din siyang magbayad kay A A A ng one point eight milyon peso bilang danyos. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.